Kamusta, mga kaibigan at kapwa mangingisda? Welcome back sa channel. Narito na naman tayo para sa ating lingguhang forecast ng kagat ng isda. At ngayong Biyernes, Nobyembre 1, 2025, mayroon tayong susuriin na napakaraming datos na makakatulong sa atin sa ating pangingisda. Naghahanap ba kayo ng malaking hila? O baka naman isang tahimik na araw sa tubig na may sapat na huli para sa hapunan? Ang araw na ito ay maaaring maging pareho, depende sa inyong diskarte. Ipapaliwanag ko kung bakit ang araw na ito ay magiging kakaiba para sa pangingisda sa Pilipinas at bibigyan ko kayo ng mga konkretong tip para mapakinabangan ang bawat biyahe. Sa papalapit na monsoon at pag-ulan at sa bahagyang pagtaas ng presyon ng hangin, ang mga isda ay maaaring maging mas agresibo sa mga tiyak na oras o mas malalim ang lipat sa iba. Mga kaibigan, sa araw na ito, ang talakitok ay hahanapin sa mga istruktura malapit sa baybayin, lalo na sa mga gilid ng koral, mga bato at mga reef na may malalim na patak. Ang bahagyang pag-ulan ay magpapagalaw sa mga maliliit na isda, kaya susundan sila ng talakitok. Hanapin din sila sa mga bukana ng ilog kung saan mayroong paghalo ng tubig tabang at alat. Gumamit ng malalaking poppers or stick baits sa umaga at hapon, lalo na kung mahangin at may kaunting alon. Kung hindi sila sumisipa sa ibabaw, subukan ang mga heavy jig or swim bait na may mabilis na retrieve malapit sa ilalim. Para sa lapu-lapu, ang mainit na temperatura ng tubig na nasa pagitan ng 29 at 30 degrees Celsius ay perpekto. Hanapin sila sa mga kuwebang bato, mga bakawan, at mga malalim na bahagi ng mga reef. Ang bahagyang pag-ulan ay hindi masyadong makakaapekto sa kanila sa ilalim. Ang pinakamabisang paraan ay ang bottom fishing gamit ang sariwang pusit o isda bilang pain. Ang mga soft plastic lure na gumagaya sa hipon or maliit na isda ay epektibo rin kung gumagamit kayo ng bait casting or spinning setup. Ang maya-maya ay madalas na kasama ng lapu-lapu sa mga reef at bato. Maaari din silang matagpuan sa paligid ng mga bakawan at sa mga lugar na may buhangin na may mga coral heads. Ang mainit na tubig ay nagpapanatili sa kanilang pagiging aktibo sa paghahanap ng pagkain.
Subukan ang bottom fishing na may hiwa ng isda o hipon. Maaari ding gumamit ng mga jig na may kaunting flash para maakit ang kanilang atensyon. Ang light to medium tackle ay sapat na dahil hindi sila kasing agresibo ng talakitok ngunit malakas lumaban. Sa mga bahagi ng silangang Pilipinas na apektado ng northeast monsoon, ang tangigo ay maaaring maging aktibo sa mga lugar kung saan nagtitipon ang mga maliliit na isda. Hanapin sila sa mga open water na may mga indikasyon ng bait fish o sa mga gilid ng mga malalaking reef. Para sa tangigue, ang trolling na may maliliit na artificial lures o live bait ay napakabisa. Kung nakita ninyo ang mga bait fish na tumatalon sa ibabaw, maghagis ng metal jig or Kastmaster. Para sa araw ng Biyernes, Nobyembre 1, 2025, asahan natin ang bahagyang pag-ulan sa maghapon at gabi sa karamihan ng Pilipinas na may 65% tsansa ng ulan sa araw at 70% sa gabi. Ang temperatura ng hangin ay aabot sa 26 hanggang 30 degrees Celsius. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman na may direksyon na galing sa hilagang silangan. Ang atmospheric pressure ay bahagyang magbabago dahil sa patuloy na epekto ng low pressure area at Intertropical Convergence Zone sa mga rehiyon ng Visayas, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Aurora at Zamboanga Peninsula. Ang ganitong pagbabago ng presyon ay maaaring maging sanhi ng paglipat ng isda sa mas malalim na bahagi ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa karagatan ng Pilipinas ay mananatiling mainit at kaaya-aya, nasa average na 29 na degrees Celsius at maaaring umabot ng 30 degrees Celsius sa ilang lugar tulad ng Manila at Coron. Ang mainit na tubig ay nagpapanatili ng mataas na metabolismo ng isda, kaya aktibo pa rin sila sa paghahanap ng pagkain. Sa araw na ito, Nobyembre 1, ang buwan ay nasa waxing gibbous phase na may humigit kumulang 78% hanggang 85% iluminasyon. Ayon sa popular na paniniwala ng mga mangingisda, ang waxing gibbous ay madalas na nagdudulot ng mahina hanggang katamtamang kagat ng isda. Ngunit dahil malapit na ito sa kabilugan, full moon sa Nobyembre 5, Maaaring magkaroon ng ilang mga surge ng aktibidad, lalo na sa paglubog ng araw at pagsikat ng araw. Ang buwan ay makikita sa halos buong gabi bago lumubog, ilang oras bago sumikat ang araw. Sa pangkalahatan, ang Nobyembre ay simula ng closed season para sa ilang uri ng isda tulad ng galunggong sa Northeast Palawan simula ngayong araw, Nobyembre 1. Ang Visayan Sea naman ay susunod sa Nobyembre 15 para sa mga sardinas at alumahan. Kaya't maging responsable tayo sa ating pangingisda. Gayunpaman, maraming iba pang species ang nananatiling aktibo. Dahil sa pag-ulan at mainit na tubig, ang mga predatoryong isda tulad ng talakitok at tanguigue ay maaaring maging agresibo, lalo na kung mayroong maraming bait fish. Ang mga bottom dwellers tulad ng lapu-lapu at maya-maya ay patuloy na kakagat sa kanilang mga paboritong istruktura. Sa kabuuan, ang forecast ng kagat para sa Pilipinas sa araw na ito ay katamtaman hanggang maganda, na may mga potensyal na magandang kagat sa mga tiyak na oras. Ito ay dahil sa mainit na temperatura ng tubig na nagpapanatili ng aktibidad ng isda. Sa kabila ng bahagyang pag-ulan at pagbabago ng presyon, ang waxing gibbous na buwan ay maaari ding magbigay ng mas mataas na aktibidad sa pagitan ng paglubog at pagsikat ng araw. Kaya, mga kaibigan, huwag nang magpahuli. Ihanda ang inyong mga gamit at tandaan, walang huli, walang gabi. Kung nagustuhan nyo ang forecast na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang fishing tips at adventures. Ano ang inyong paboritong pain sa ganitong panahon? Mayroon ba kayong kakaibang huli nitong mga nakaraang araw? I-share nyo sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga kwento. Hanggang sa muli, mga ka-angler.